Mahilig talaga ako sa chocolate drink. Kaya lang, madalas hindi ito healthy. Ang aking new favorite, ang Amazing Choco Barley. Sobrang sarap na, healthy pa.
Carlos Yulo, bagong endorser ng isang chocolate drink. Tila iniwan na ng tuluyan ng two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo ang chocolate drink brand na sumuporta sa kanya simula noong siya'y nag-uumpisa pa lamang sa gymnastics. Ngayon na siya ay Olympic gold medalist na, ibinahagi ni Carlos ang bagong brand ng chocolate drink na kanyang susuportahan. Ang Choco Barley ay isa sa mga produkto ng kumpanyang IAM Worldwide. Ayon kay Carlos ay masarap at healthy ang kanyang produkto na kanyang ini-endorse. "Mahilig talaga ako sa chocolate drink, kaya lang madalas hindi ito healthy," ani Carlos. "Pero nahanap ko na ang healthy chocolate drink, ang aking new favorite." Matatandaang matagal na naging ambassador ng isang sikat na chocolate drink brand si Carlos, ngunit tila nagtapos na ang kanilang partnership. Sa ngayon ay si Ej Obiena na ang bagong mukha ng nasabing chocolate drink brand.